Bakit nakakamatay ang Mpox? Karamihan ng kaso ng Mpox ay mild at gumagaling naman. Pero delikado ito para sa mga taong mahina ang immune system, tulad ng may H I V, cancer, o umiinom ng immunosuppressants. Mga bata, lalo na under eight years old. Mga buntis. Ito ang mga dahilan kung bakit maaaring ikamatay ang Mpox. Uno. Malalang impeksyon at pinsala sa organs. Kapag kumalat ang virus sa loob ng katawan, maaaring tamaan ang baga, atay o utak. Ikalawang secondary bacterial infection. Pwedeng pasukin ng bakterya ang mga sugat at magdulot ng sepsis, matinding impeksyon sa dugo. Tatlong problema sa paghinga. Kapag may mga lesions sa loob ng lalamunan o baga, pwedeng mahirapang huminga o magkaroon ng pneumonia. Apat, encephalitis, pamamaga ng utak. Rare pero seryoso. Maaaring magdulot ng seizures, coma o kamatayan. Panglimang matinding pagka-dehydrated o malnutrition. Kapag masakit ang lalamunan o bibig dahil sa mga lesions, nahihirapan kumain o uminom, lalo na ang mga bata. Ayon sa World Health Organization, W H O, narito ang mga paraan kung paano maiiwasan ang Mpox. Iwasan ang direktang kontak sa taong may sintomas ng Mpox, huwag hahawak sa balat, sugat, pantal o likido mula sa katawan ng taong may Mpox. Iwasan din ang pakikipagtalik o anumang matagalang skin-to-skin contact habang may sintomas ang isang tao. Gumamit ng proteksyon tulad ng mask at gloves. Kung ikaw ay nag-aalaga ng taong may Mpox, magsuot ng face mask at disposable gloves upang maiwasan ang pagkakahawa. Hugasan agad ang kamay pagkatapos ng contact. Ang panatilihin ang kalinisan ng kamay. Ugaliing maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig o gumamit ng alcohol-based sanitizer, lalo na pagkatapos humawak sa mga gamit ng taong may sakit. Ihiwalay ang may sintomas. Ang taong may Mpox ay kailangang i-isolate hanggang sa mawala ang kanyang mga sintomas, lalo na ang mga pantal o sugat. Huwag magbahagi ng personal na gamit. Iwasan ang paggamit ng parehong damit, bedsheets, tuwalya o utensils ng taong may Mpox. Magpabakuna kung available. May mga bansa na nag-aalok ng bakuna laban sa Mpox, lalo na sa mga high-risk groups. Kumonsulta sa lokal na health authority kung ito ay available sa inyong lugar.
Maging maingat sa pag-aalaga ng hayop, iwasan ang contact sa mga hayop, lalo na ang may sakit, na posibleng may dalang virus, tulad ng ilang uri ng daga at unggoy. Kung may sintomas ka tulad ng lagnat, pananakit ng katawan at pantal, agad na kumonsulta sa doktor o health center para sa tamang gabay at pagsusuri. Health tips galing kay Doc Marites. Health is a public service, A K A Mata, Richard Tesoro. Follow nyo rin siya for more health info.